What's up mga kapango, meron na naman tayong bagong video, pero hindi muna ito pa tungkol sa adventures natin, pero ito ay isa pa din sa mga trip ko mula pagkabata, at ito ang pag-uukay-ukay.
I dedicate this
Nag-travel na nga tayo mula Mulanay Quezon patungo sa San Narciso Quezon, dahil meron tayo ditong na-discover na napakasulit na ukayan ng mga branded na mga sapatos. Matatagpuan ito sa Barangay Pagkakaisa, dito sa Sosing M. Tan Street, malapit sa munisipyo at malapit din sa St. Joseph High School. Welcome sa paraiso ng mga sapatos. Welcome sa Thoper and Odee Shoes Shop. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng preview sa kung ano ang pwede nyong matagpuan dito. Marami kayong makikita dito ng mga Nike shoes, Jordans, Adidas, Converse at kung ano-ano pa mga branded shoes. Maraming pangbabae, panglalaki, at mga pangbata na pwedeng pagpilian. Pero ang the best talaga dito ay ang mga presyo, dahil nag-uumpisa ang presyo ng sapatos dito sa mga nakasale na 100 hanggang 2,500 ang pinakamahal. Sana all mahal. Take note, halos lahat dito ay mga original at sobrang maayos pa ang status na parang hindi pa nagamit. Pero kung may mas malaking budget ka naman, mas maire-recommend ko ang mga nakasabit sa pader. Pwede mo talagang ipangdayo sa ganda, lalo na yung mga basketball shoes. Siguradong pag pinanglaro mo ito sa liga, magtitilian sa'yo ang mga fife, at hahabulin ka talaga kahit na mga pilay. Hahaha, joke lang po. Kung sakaling may natipuhan kayo sa mga nakunan ko sa video, pwede kayong mag-inquire kay Tita Odie sa kanyang Facebook para sa presyo at sa detalye. Ilalagay ko na lang sa ibaba ng video ang link ng kanyang profile.
But there are things in life we cannot hide, and there are things in life that can be undone. Yet I did it for you.
Ito pala yung mga napili kong bilihin, at maglalagay din ako ng mga picture sa dulo para makita ninyo ang close-up looks ng mga sapatos.
Oh, beautiful people, come and sing along, yeah. I dedicate this song for you, oh beautiful people. Oh beautiful.
Muntik ko nang makalimutan, ito din pala ang mga nakasale na sapatos nila dito na tag 100 pesos lang. Napakaastig diba, mura na mahal pa. Salamat sa panonood ng aking video, at huwag kalimutan na puntahan ang Thoper and Odee Shoe Shop, siguradong hindi kayo magsisisi, at huwag din kalimutan na mag-like and follow sa ating page. Maraming salamat at hanggang sa muli mga kapango. Siya nga pala, huwag nyo kalimutan na sabihin na napanood ninyo ito kay Trip ni Pango, baka mabigyan pa kayo ng discount, hahaha.
You know that blasting every, we're blasting from every.